Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat Lahat hagip mga balita, komentaryo.
Kuha!
Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide. Nationwide.
Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Happy National Heroes Day, holiday, kaya ang sarap ng tulog ng karamihan sa ating mga kababayan. Pero gayon pa man, tuloy-tuloy pa rin nga po ang ating paghahatid ng balita at impormasyon ngayong araw ng Lunes, August twenty-six, twenty twenty-four. Makakasama niyo po hanggang alas otso trenta ng umaga sa ngalan ni Kuya Angel Angelo Palmones at Miss Cheska San Diego Bobadilla, Ellanie Bensal. Puntahan naman natin si Armi Carranza ng one oh five point three Radyo Natin Guimba. Second batch ng fertilizer discount vouchers para sa mga magsasaka sa Guimba na ipadala na sa Municipal Agriculture Office. Para sa kabuuan ng detalyeng yan, kamustahin natin si Armi. Armi.
Yes, uh, magandang umaga Miss Eli at, at na, uh, sa lahat ng ating listeners nationwide. Naipadala na ang ikalawang batch ng fertilizer discount vouchers sa mga magsasaka sa bayan ng Guimba nitong Biyernes, Agosto twenty-three. Matapos ang paghihintay ng higit isang buwang delay dulot ng system downtime ng Interventions Management Platform o yung tinatawag na I M P. Ito ang update na ibinahagi ni Department of Agriculture Regional Field Office three o D A Central Luzon Rice Program Focal Person Lowell D. Rebillaco kahapon, Agosto twenty-five, sa Radyo Natin Guimba matapos siguruhin na ang natitirang vouchers ay handa nang i-generate at ang voucher generation at iba pang bahagi ng platform ay gumagana na. two thousand two hundred forty-four ang kabuuang bilang ng vouchers na dumating sa tanggapan ng Municipal Agriculture Office o M A O Guimba. Nagkakahalaga ng nasa fourteen point six million pesos para sa mahigit apat na libong ektaryang palayan. eight hundred four dito ay alokasyon sa mga nagtanim ng hybrid seeds sa mahigit dalawang libo at dalawang daang ektaryang lupa. Nagkakahalaga ng seven point five million pesos at one thousand four hundred forty ay alokasyon sa mga nagtanim ng inbred seeds sa mahigit dalawang libong ektarya na nagkakahalaga naman ng seven point one million pesos. Ayon kay Rebillaco, eight thousand eighty-six na ang bilang ng vouchers para sa Guimba ang na-generate, katumbas yan ng ninety-three point eight percent.
Nagkakahalaga ng thirty-three point six three million pesos para sa mahigit siyam na libo at walong daang ektaryang palayan. Ang natitirang uh, mahigit anim na porsyento aniya ay ipapadala na rin sa lalong madaling panahon. Ang unang batch na nasa mahigit limang libong, uh, ang unang batch ng fertilizer vouchers ay nasa mahigit limang libong uh, voucher, uh, limang libong piraso na dumating noong July seventeen. Miss Eli, kung pagbabasihan ang bilang na ito mula sa D A Central Luzon, nasa seventy percent lamang ng mahigit limang libong palayan sa Guimba ang may alokasyon ng fertilizer assistance. Tanging ang regular hybrid at R C E F seeds ang may katumbas na voucher. Ang mga nabigyan ng seed reserves mula sa Region three ay walang alokasyon dahil kulang na raw ang pondo. Lumalabas din na halos seventy-six percent lamang ng bilang ng farmers na nakarehistro sa R S B S A o Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang tatanggap ng vouchers. Samantala, Miss Eli, sa kabila ng delay, good news pa rin maituturing ang pagdating ng vouchers. Ipiprint ito, isusort kada barangay, ipapamahagi sa mga nag-aabang na magsasaka at pagkatapos ay ipapalit na sa D A-accredited fertilizer merchants. Si Mang Chris Marsan ng Barangay San Roque na may sinasakang mahigit dalawang ektaryang bukid ay umaasang kasama na siya sa mabibigyan ng vouchers ngayon. Aniya, tanggap naman na niyang hindi na ito aabot sa kanyang pananim at gagamitin na lamang niya sa dry season sa susunod na taon. Dito sa Guimba, karamihan ng tanim na palay ay nasa huling parte na ng reproductive stage. Ibig sabihin, namumulaklak na ang mga ito at nakalipas na ang pagsasabog ng uri ng abono na karaniwang naipapalit sa mga merchants gaya ng urea at triple fourteen. Ang ibang, ang, uh, iba pang farmers na nahuling nagtanim dahil sa kakulangan sa patubig ay umaasang sila rin ay kasama sa second batch. Ma-, uh, maihabol, maisabog ang abono sa kanilang palay at kahit paano ay mabawasan ang kanilang gastos. At yan ang balita update sa oras na ito mula sa Radyo Natin one oh five point three Guimba, Nueva Ecija. Ito po si Armi Carranza nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Salamat, Army. Naway marami nga ang makinabang sa voucher ng fertilizer dyan sa Guimba. Samantala, dako naman tayo.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.